Pupunta tayo sa Poppo kasi kailangan ko magtaas sa C S. Ngayon, doon sa taas ng C S, minsan nakukuha natin five lang yung five coins lang yung nakukuha natin sa treasure box. Hindi tayo makakuha ng forty. Minsan sa umaga o kaya sa hapon, depende, o kaya sa gabi, nakukuha natin yung forty. Pero madalas buong maghapon, five lang yung binibigay nung nasa treasure box. May gagawin tayo para makuha natin yung forty cents sa treasure box. Pero tignan natin to. Kapag five ang binigay niya, ituturo ko sa inyo kung paano tayo makakuha ng forty cents sa treasure box. Wait lang natin yun. Punta tayo sa Poppo. Okay. Kasi kailangan ko mag-C S at kumuha ng, ng coins sa treasure box. Pero madalas, five lang yung nakukuha natin. So dito, tuturuan ko kayo kung paano makakuha ng forty cents sa treasure box. Di ba sayang naman yung nag-aantay tayo, nagsi-C S tayo, nag-aantay tayo, plus five lang yung ibibigay niya. Kaya, kaya dito, eh, may, may, may paraan para makuha natin yung forty cents sa treasure box. Kasi, na, nagawa ko to minsan. Sabi ko, ganun lang palang gagawin ko kapag ka five lang yung binibigay niya. Kasi minsan sa umaga, five yung ibibigay niya. Sa hapon, ganun din, hanggang sa gabi. Minsan gabing-gabi na, doon lang pala, doon lang niya ibibigay yung forty. Eh, tulog na ako noon, tinatamad na ako magkwan. Magantay pa. Pag inano ko naman kinabukasan, ganun pa rin, five pa rin yung ibibigay sa treasure box. Ayan, malapit na tayo doon sa ano, na magkaroon tayo ng makakakolect, makakapag-collect sa treasure box. Malapit na. Hintayin lang natin. O, di ba nakakainis minsan yung nanghihinayang ka. Tapos, kada pindot mo, ang tagal lumabas, ang tagal lumabas nung ano, nung forty cents sa treasure box. Yun na nga lang naantay natin, maka, makaipon tayo ng coins. So, ayan, malapit na. thirteen seconds.
Ituturo ko sa inyo guys kung paano. Madali lang naman basta meron kayong meron kayong i-click lang na apps. Ito na. Check, click na natin yung treasure box. Ayan. So, ayan o, five lang yung binibigay niya. Diba sayang naman kung ganyan five lang yung ibibigay niya. So, meron tayong gagawin. Kulik ko lang muna to. Wala tayong magagawa. So, ang gagawin lang natin, close ko lang to. Ang gagawin lang natin, connect tayo dito. Kahit anong country, basta makapag-connect lang kayo. I-download nyo lang tong V P N. Tapos, punta tayo dito. Pero sana makapasok tayo. Nagpe-failed connecting ako eh. Kanina pa. Kaya mapasok oh. Check ko nga. Pero na may mic ako. Tanggalin ko lang yung sounds para, para hindi masyadong maingay. Ayan. Back nga ako para makabalik. Tingnan ko kung nandun ako. So, ayun, nandun ako. So, ayan na nga. Pero parang bad yung connection ko. Ba't kaya? Kaya mapasok. Ayun. Hindi daw stable yung aking connection. I don't know kung bakit. Pero, try pa rin natin na makuha yung coins doon. Oh. Wait lang tayo. So, ayan, habang naantay natin. May coins ba ako para maglaro? May coins naman din ako. Ibang gusto kong bigyan. Siyempre, dahil konti lang yung coins ko, pipiliin ko lang yung gusto lang yung gusto kong bigyan. Ah, wala. Maubos lang yung coins ko. May laman ba ba ako ng coins ko sa kabila? Tingnan natin sa diamond kung may laman. Kung may laman yung diamond ko para makapaglaro. Wala. Bad connection. Ayun ako. I-all ko na nga lang para makikita yan. Tapos, ayun ako po. Yan. Habang naantay natin mag mag zero zero yung five minutes natin kanina. Para makuha natin kung, kung paano natin makuha yung forty cents.
Yun lang pala ang laman niya. Kawa-, nakakaawa naman yung aking coins. Tapos five lang yung makukuha ko. Diba? Masaklap. five lang yung binigay niya sa akin. Oh. Ayun oh, five lang yung binigay niya sa akin. Teka, maghagis ng isa. Walang balik. Saya. Ay, meron! Naka three K ako. O, diba? Sandali. Hindi lumabas eh. Oh, hindi lumabas pero yung one thousand ko naging three K. Hmm, diba? Nagkaroon ako ng three K. Yung coins ko nadagdagan. Nakakuha ko ng two thousand. Galing. Kalain mo yun. Hanapin natin. Total, nagkaroon, nilagyan ako ng two thousand. Mamahagi tayo. Wala. Nabawasan lang ako. one fifty lang yung binigay. O, diba? Yung three K ko, two four na lang. Mm-hmm. Tama na. Ganyan lang naman yan sa gamble. Pwedeng malaki ang balik, pwedeng maliit ang balik, pwedeng walang balik. Diba? Walang balik. Wala nang balik. Pinasara, pinasaya lang ako kanina. Mm, diba? Balik ulit ay sa one thousand. Wa na. Tama na. O, ayan, malapit na. Mm. O, ayan. Nag zero zero na, gumagalaw na yung treasure box, box natin. Okay. Tingnan natin. O, diba? forty ang ibibigay niya. Yan ang tricks na pwede natin dayaan si Popo. Kala niya, ha? So, ikunin na natin. Hmm. So, ayan. Yan lang po ang gagawin natin. Palitan lang nyo po yung country. Tapos, sa V P N, mag-connect lang po kayo. Kung wala po kayong V P N, download nyo lang po yun. Tapos, i-connect nyo lang po. So, ayan. Yan na yun. forty na yung lalabas na coins natin. Makakaipon tayo ng coins. Diba? Hindi na siya five. Okay, hanggang sa muli. Kita kits.